pagkabot karon nakita sa Dios a sign of humility sa pagsurrender sa Dios na uban kanako ning simple na pagampo usani sa gitawag og covenant prayer pakigsaad at ni sa Ginoo kay ang Dios human sa naghatag og covenant og makinud anong sa mga nagtuman karon mo mo panahon sa mo kag covenant O ni ngayon tao mo tuman sa imong kabinan, ngayon tao mga lagad kayo sa Diyos. Huwag ka na kong isoon. Langiton nga nga mahal. Ako balikon. Langiton nga mahal. nga magagahong Salamat, amahan si Salamat, Salamat si ang pulong. Ang maayong balita na akong nadunggan karon. na, na, na pinaagi kang Kristo Jesus na imong buktong anak na namatay babas sa krus sa kalbaryo. na namatay babas sa krus sa, na sa, sa Mituwa nang imong bugtong anak ka si Jesus. Buhi sa walay katapusan. Buhi sa walay. Karong oras Akong giamkon Ginoo. Akong giamkon. Akong nakasala ko kanimo? Nakasala ko sa akong una huna. Nakasala ko sa akong binuhatan. Nakasala ko sa, ako sa akong pagpamulong. Ginoo, Jesus Cristo. Ginoo, Jesus Cristo. Akong gituan. Akong gituan. Nga ikaw lamang. Kung wala na yung lahing na makapasaylo ka na po. Ginong iso Kristo, pasaylo ako. Pagkasi ako. Pinagis sa imong dugo. Nagiulak. Ibabaw sa krus sa galbaryo. Ginong Kristo, pasaylo ako. Ang akong kinabuhi. Gikan ka ron. Ikaw na Jesus. Ang akong kinabuhi. Ikaw na yung managiya Ikaw, manag Ikaw ang maghari. sa ako kasintasin. Giangkon ko ikaw. Gitawad ko ikaw. Na akong manunubos. sa akong lawas. Kalang Amen. Espiritu Spirit, Ginoong Iso Kristo, Karong kurasa, Isulat akong pangalan, Sa Libros Kinabuhi, Inong Dumi ako, Jesus, Inong Dumi ako, Jesus, saan Adlaw, Na ikaw mo balik. Salamat, Lord Jesus, Sa imong pagpasaylo, in Ingon man, Sa imong saan, Na maong kinabuhi, Na walay katapusan. Kinintanan, Akong gipangayo akong ipasalamatan sa pedako, sa kamahal, sa pangalan ni Chris Versus na akong ginoo o manulungan. Amen! Amen. Amen.